Guys, may share lang ako ha. Natural lang guys magselos, lalo na kung tunay na payaba mo sad na tao. Pero ang hindi lang normal yung pagseselosan mo lahat ng kasama niya, nakakasama niya. Kung magseselos ka, nasa tama lang dapat. And then, yung selos mo is sa lugar mo. Para hindi toxic yung magiging karelasyon mo sa susunod. Di ba? Oo, ako selosa din eh. Pero noon yan. Ngayon kasi hindi na. Kasi alam mo kung bakit? May tiwala ako sa boyfriend ko. At may tiwala din siya sa akin. Sana ganun ka din. Yan lang.